Hi guys! Ito na naman ang inyong lingkod, ang babae <laughs> late mag-upload. Last year pa nga pala to. Ito nga pala yung araw na gusto kong samahan si Kuya Kenken sa school dahil three hours lang ang pasok nila ngayon. Medyo tinatamad si Kuya Kenken pumasok kaya sabi ko sa kanya sasamahan namin siya sa school, pumasok lang siya. At ayun nga, pumayag na siya. Hinahanda ko muna yung mga dadalhin namin like diaper, mga kailangan namin ni Bobby para pag dumumi siya, pwede ko siya mapalitan doon kahit nasa labas lang kami. Si Bobby, ang sarap-sarap pa ng tulog niya dito. Pero ayaw talaga magpalapag niyan, kaya naman inasikaso ko si Kuya Kenken, kaya nang buhat-buhat ko si Bobby. Si Kuya Kenken, alam naman niya yung mga ganitong bagay, kaso nga lang mabagal pa siyang kumilos, tsaka gusto ko talaga siyang asikasuhin hanggat kaya ko, hanggat gusto ko, hanggat gusto niya. Kasi nung bata rin ako, nasikaso rin kami ng mama namin hanggang sa nakapag-abroad na nga siya. Kaya yun, pero kaya naman na namin nung umalis na si mama. Kaya heto, bumabawi ako sa anak ko. Gusto ko rin maasikaso siya hanggat kaya ko, hanggat gusto niya nga niya. Kasi syempre, mabilis lang ang panahon. Susunod high school na to, sigurado akong kikilos na siya mag-isa. Ito nga pala yung daan sa amin, grabe luwak-luwak. At saka eskinita lang to, hindi kayang ipaandar yung stroller ni Bobby, kaya binuhat ko talaga siya kahit medyo mabigat dahil nakasakay din si Bobby. At ito naman, saglit lang naman yun, tapos binaba ko rin siya dito at pwede na siyang paandarin. Buti na nga lang at hindi malikot si Bobby. Dito na kami sa may tabi ng ilog, malapit na kami sa kalsada, kaya mas madali na namin siya maitutulak. At eto na nga, malapit na malapit na kami sa school. Tirik na yung araw na ito kasi alam ko ang pasok nila dito is nine to twelve, kaya naman sobrang init na. Pero si Bobby, for the go. Buti na nga lang at hindi na siya tinatopak dahil kanina nga ayaw niya magpalapag niya, natutulog siya. Ewan ko ba, may time talaga na ganun si Bobby. Gusto niya buhat-buhat ko lang siya kapag tulog siya. At ayan na nga sila Kuya Negro at saka si Kuya Kenken, nagbababay na sila kay Bobby dahil papasok na sila. Maraming salamat pala kay Kuya Negro dahil siya yung lagi naghahatid kay Kuya Kenken. No? Sabay lang sila pumasok. Minsan hinahatid ko sila, kuya sinusundo, pag lalo na pag umuulan. Pero madalas si Kuya Negro na lang yung kasabay niyang pumasok. Pero nga si Kuya Kenken, may mga time na gusto niya kami talagang kasama kaya ayaw niyang pumasok. Hindi naman po sa tamad si Kuya Kenken, pero siya kasi yung tipo ng bata na nag-i-enjoy sa bahay kaysa sa eskwelahan. Kaya mas gusto niya kaming kasama kaysa sa ibang tao. Ganon din naman ako nung bata ko eh. Ewan ko ba bakit parang ang clingy ko sa pamilya ko. Alam nyo ba noon, nung grade two pa lang si Kuya Kenken, yung first time niya mag face-to-face class, alam nyo ba tuwing pumapasok siya, umiiyak ako. Hindi ko lang yung pinapakita sa kanya kasi gusto ko maging matapang siya, masanay siya na minsan talaga magkakahiwalay kami. Kaya may mga time din na ako mismo nagpapa-absent kay Kuya Kenken dahil gusto ko lang din siya kasama. At eto na nga kung ano-ano nilalaro namin ni Bobby. Kasi ilang oras na kami dito naghihintay kay Kuya Kenken. Kahit nakakainip, nakakapagod, pero ine-enjoy ko yung mga gantong moment dahil gusto ko yung magbigay ng sakripisyo sa mga anak ko hanggang paglaki nila. At ayan nga si Kuya Negro, sumilip sa amin yung break time nila. Loko ko pa nga siya, sabi ko tara na next, uwi na tayo.
<laughs> Pero maya-maya lang, uwian na rin naman. At ayan na nga si Kuya Ken Ken. O, diba? Saya-saya niya, may kiss pa kami ni Bobby Kayla. O siya, salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. Bye-bye!